Vlog ulit tayo ngayon, ano? Dito tayo sa ano, sa may cottage 8, yan. Nagpipintura dito si Kuya Aji, naka-uniforme nga tayo at lagi na tayo mag-uniform. Ayan, dito tayo sa resort ngayon. At yan, naglaya si Anggol. <laughs> Tama. Oh, ito.
Ayan.
Wow, ayan oh, tingnan nyo naman oh, ang ginagawa ni Kuya Aji. Ito, pinutian muna. Tapos, napakaganda nito. Nagpapalit siya ng ilaw pala ng mga cottage. Oh, yan oh.
Piling helper.
Oh, helper.
<laughs> Para lang may ginagawa sa vlog.
Makita lang siya may ginagawa. <laughs>
Eh, helper. Helper nga ni kunwari, pinaghahakot.
Up. Oh, yun oh. Lumiwanag na oh.
Ay, kasi helper ako.
Yan.
Helper nga ni kunwari.
Ayan oh, binabras pa oh, tayo tinatanggal yung ano.
Mahirap dito mag-helper, wala sahod.
<laughs> Ito, ganito ang kalalabasan nito. Ayan, pupuntahan natin. Pakita ko sa inyo yung kalalabasan niyan. Ganito yung kalalabasan niya ng kulay. Yan oh. Yan oh. Bali, tinambakan lang to. Ganito yung mga haligi oh. Oh, yan. Kulay ganyan. Bali, tinambakan lang nga to. Tapos na yun. Ayan yung kabady ko oh. Tsaka si Kerwin. Oh. <laughs> May Lifeguard Association na yan, oh. <laughs> Oh, Buddy Prado. May mga guest kami. Ayan, naliligo yung mga guest namin. Ayan na nga, oh. Pati yung upuan, gagawin gana yun.
Guys, medyo mauhaw. Yan tayo. Kailangan pag nagpipintor kayo, may ganito kayong tubig kasi mauhaw talaga.
Hindi totoo yan. Yun, oo nga. Galing ng gul.
Helper.
Uhaw.
Guys, ang sarap guys.
<laughs> Lasang.
Asa nga, pintura.
<laughs> Shout out.
Pintura na.
Balik-balik na tayo dun sa ano natin. Sa Namburaot lang tayo sa dalawang yan. Ito nga pala yung ano natin. Oh, gawa din ni Kuya Aji. Oh, may sumilip. Oh, tingnan mo, meron pala na tao roon. Kung doon ako nag-CR. Oh. Ayun, kita nyo yan. <laughs> Ganito kalalabasan niya, no? Ayan, oh, ganda na ng mga kwarto. Ito yung mga kwarto na namin dito. Ordinary room, gaganda na. Yan. Ito mga cottage na to, gaganunin din yan. Isang tsaka yeyerohin na yan. Ito, yero na. Ano. Ito, yan, oh, yero na siya, oh. Tsaka upgraded na to. Pagka yero niya, cottage 5 to. Ang top ano niya, ito PVC na, oh. PVC. Yung ihawan natin ganun pa rin, wala pang pintura.
Ay, silipin natin yung motor natin. Ito yung motor natin, nakasilong dito. Ayan. Shout out. Mga guest kami ngayon, pero masama ang panahon na yun, uulan na. Oh. Ito nga pala ang partner ko, si Buddy dito ito. Yan, oh.
Hello, guys.
Dito tayo ngayon sa entrance tayo ngayon. At ay, nako. Yan muna yung vlog natin ngayon. Bali, tinanggal na nga pala yung tarpaulin, papalitan ko. Bali, hindi ko magawang mag-vlog araw-araw kasi minsan busy. Pero susubukan ko mag-vlog ng ganito araw-araw. Pasilip ko lagi yung ano. Dadalhin ko pala yung stand ko sa isang araw. Lagay ko na rito. Para kung ano yung mga ginagawa namin dito, i-upload ko. Dalawang upload, ano, maghapon. Para masubaybayan niyo yung buhay namin dito bilang gwardiya sa MBC One Resort, ano. Pag may challenge nga pala tayo, 1 week challenge, pupunta tayo sa isla. Bali, doon tayo duty, yung dinudutihan ng mga kasamahan ko ng 1 week. Mag-challenge tayo doon, 1 week challenge, kasi hindi ko pa naranasan mag-duty ng isang linggo ron. Ngayon, i-challenge natin yung sarili natin na mag-duty ron. 1 week tayo ron, bali magdadala lang tayo ng bigas at saka ilang dilata. Tapos doon na tayo kukuha ng ulam natin, na mamimingwit tayo ron, mamimiwas tayo. Magkano tayo, magkakasting tayo doon, ano. So, ayan, hanggang dito na lang muna at kita-kita tayo sa susunod nating vlog o baka sa isla na, doon na sa Baluti Island yung sunod nating upload or pipilitin ko makapag-upload pa rin sa isang araw. So, ayan, hanggang dito na lang muna yung vlog natin at maraming salamat sa panonood. Bumabalik na yung mga viewers natin. Shoutout nga pala. Maraming maraming salamat sa mga viewers natin. Ayan, bali yung shoutout natin, ito na.